Hello everyone! Kain tayo ng dinner, guys. Ayan. Greek yogurt at saka Doritos. Sausan natin ng Doritos. Gusto ko to. Yung ano. Yan o. Mix. Ano tong ano niya? Mix berry pala siya. Mix berries. Tsaka yung ano, yung strawberry, gusto ko yung strawberry. Ayan. Kain na tayo. Ayan, nag-iisa lang ako ngayon, guys. Ang kainin ko. Mixed berries. Mayroon pa akong ano, yung banana with honey. Mayroon ako doon. At saka yung strawberry, gusto ko rin yun. Ayan siya. Sarap to. Itong gusto ko eh. Ayan. Doritos. Ganon natin to. Nag-iisa lang ako ngayon, walang kasama. Bukas mayroon. Huwebes, oh, Biyernes. Yung kasama ko kasi umuwi, nagbakasyon 3 buwan. Baka hindi niya makayang tatlo, ano lang yung dalawa. Ito na lang yung dinner natin. Masarap yung Greek. Nam nam. Gusto ko siya lagyan ng ano, uy, ng strawberry din. Ang lata yung strawberry ko. Abay. Sakit sa likod.
Kalimutan mo magdala ng bawal. Ito na lang. Yung strawberry, binabanatan ko. Nagbili din ako. Ito. Ito. Mixed berries pala. Ganun pa rin. Ah, ito. Itong blackberry and raspberry, masarap to. Lagay ko mamaya doon sa ref. Ano ng ref sa labas. Sakit ng likod. Mas masarap yung strawberry gusto ko kaysa dito. Mixed berries kasi ito eh. Zero fat. Tapos inanuhan din ng Doritos. <laughs> Dapat yogurt yun eh. Yogurt at saka Doritos. Sarap. Ito kasi may ano, may mix na ano, prutas. Ay, sakit ng likod ko. Tagal na ako nagplansa kasi kagabi hindi nagplansa, may party. Pag may party na ako, Diyos ko, magplansa ako. 5 oras standing. Nangalay ng paa ko. Iniwanan ko na yung bedsheet, dalawa. Kasi binaba ko lahat yung mga pinaplansa ko. Nako, akin lahat. Kaya iniwanan ko na. May bukas pa. Hindi, eh, walang katapusan. Akala mo tapos na. Mayroon pa rin.
Wala na tayong maisip i-upload. Ito na lang. Pagtiyagaan na natin. Tapos na ako. Patayin ko lang yung oras nito para may pang-upload. Wala na, hindi na ako makabidyo. Kasi sobrang busy. At hindi na din makalabas. Walang pera ilabas. Kaya, dito na lang sa bahay. May tanong maisipan para may pang-upload. Paubos na lahat.
Dahan-dahan natin. <laughs> Ihalo lang natin ito. Sarap. Basta pag ganito nag-drip, sarap. Umulan pala. Kaya ito na, ang sobrang ano. Ang sobrang ano dito, 18. Tomorrow in Swick is 18 Celsius. How far in the US Embassy from the Okay. Okay guys. Salamat sa watching mga kalalabs. Ito naman yung bagong ano ko, bagong white ko. Hindi ko na pinaporsige si Sophia, si Asor, kasi ano, paakyat yung WH niya, tapos bababa naman, akyat, baba, naguluhan na ako. Kaya, gawa na lang ako ng bago. Kung gusto niya ako i-bill all, i-bill all niya ako doon.
Kasi ito na ang bago ko. Bye-bye. Salamat sa watching. Kahit walang kabuluhan. Love, love all. Mga kalalab. Mga ka-team. Ubos na yung pagkain ko. Ayan. Bye-bye. Konting ano, matulog na din. Kasi dito na ako sa kwarto. Ayan. Ayan. Malaki yung kwarto ko. Bye-bye.